Lingid sa kaalaman ng nakararami, bago pa man maging gobernador si Ka Dodo Mandanas, matagal na siya nagtatrabaho sa pamahalaang nasyonal at naging prioridad niya ang mga proyekto na makakatulong sa marami. Kagaya na lang noong namumuno pa ang dating presidenteng si Ferdinand Marcos kung saan naglingkod si Gov Mandanas bilang First General Manager ng Human Settlements Development Corporation. Dito, maraming tirahan ang naipatayo para sa ordinaryong mamamayan. Nandiyan ang BLISS o Bagong Lipunan Improvement of Sites and Services na ang layunin ay makapagbigay ng tahanan sa mga nangangailangan. Si Gov Mandanas ang nagtaguyod ng Food Terminal Incorporated ng bansa. Ang food terminal ay ang siyang bagsakan ng iba't ibang agriculture products na naging dahilan para bumaba ang presyo ng mga bilihin. Kadikit ng food terminal ang pagbubukas ng Kadiwa Store sa iba't ibang lugar sa bansa na nagbebenta ng mga pangunahing produkto sa mas mababang halaga. Para sa mundong progresibo, kailangan natin ng mga makabagong solusyon sa mga makabagong problema. At ang ating dakilang leader ang may layuning higit pang mapabuti ang ating hinaharap.